City, up 987 DYFR FM, life-changing.
In Cagayan de Oro City, 103.3, The New J, DXJL FM, your positive choice. Zamboanga City, 1116 DXAS AM, your community radio. Cotabato City, 106.9 DXGR FM, Radyo Gandingan. Koronadal City, 1062 DXKI AM, your friendly voice. Davao City, 1197 DXFE AM, The Good News Radio. And also through our online streams and mobile apps.
FEBC Philippines. Until all have heard.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sinasabi po sa Genesis 31:11, sa panaginip ko tinawag ako ng anghel ng Diyos. Sinabi niya, "Jacob!" Sumagot ako sa kanya, "Narito po ako." Ako po si Sister Lanni Capanay, ang magpapatotoo sa inyo rito sa Tanikalang Lagot kung papaano ang aking panaginip ay ginamit ng Diyos para makakilala sa Kanya ng lubusan. Pakinggan po ninyo ang aking patotoo.
Ano ba namang buhay ito? Parang kakambal natin ang kahirapan.
Oh, may nangyari ba sa pinagtatrabahuhan mo, Leo?
Wala naman. Tumaas nga ang sweldo eh. Tumaas din ang mga bilihin.
Akala ko naman kung ano na nangyari. Ay, ewan ko nga ba. Kahit presyo ng sili sa palengke, halos 1,000 piso na ang bawat kilo.
Ganong kamahal.
Opo. Kaya para naman may matira dyan sa sweldo mo, huwag mo nang isama sa budget ang mga bisyo mo.
Libangan ko nga itong kaunting tagay at usok sa ilong eh. Ipapaalis mo pa sa akin.
<laughs> Eh, ilang kaha bang nasisigarilyo mo? At ilang bote ng alak bang naitutumba mo?
Madami-dami rin.
Kung tatanggalin mo yung marami-rami rin mong yan, eh tsako, hindi ka magsasabi ng kakambal natin ang kahirapan.
May punto ang mahal kong asawa. Hayaan mo, mahal. Manghihingi na lang ako ng sigarilyo at pag-inom ng alak sa mga katropa para hindi tayo magkulang sa budget.
Mas mainam pa rin na tigilan mo yung bisyo mo kesa manghingi ka. Ah, teka nga pala. Magsisimba ako ngayon. Araw ng kapistahan ng poon sa ating bayan.
Iyan ang gustong-gusto ko sa mahal kong asawa. Maganda na, madasalin pa sa mga poon.
Ang dami namang kalat sa loob ng bahay. Puro agiw na rin pala tong aparador. Ay, malinisan na nga.
Mahal, papasok na ako sa trabaho ha. Nakahanda na ba ang baon ko?
Oo, nariyan na sa ibabaw ng lamesa. Teka, ano to? Ang Biblia. Aba, Leo, nagbabasa ka ba ng Biblia?
Oo, may nagturo ng Bible study sa pinagtatrabahuan ko.
Ah, teka ha. Ayaw ko magpapalit ka ng pagsamba sa poon. Walang mga poon ang mga nag-aaral ng Biblia.
Ang mabuti pa, magbasa ka ng Biblia.
Ayoko. Ayoko masiraan ng bait.
Anong masisiraan ng bait? Lalong mapapaayos ang ating buhay. Mahuhuli na ako sa trabaho. Mamaya tayo mag-usap. Love you! Mahal ko! Bye!
Bye! Ingatan ka ng poon!
Ma, si Papa ang saya-saya ng muka.
Eh, bakit mo naman nasabi yan?
Lagi na siyang kumakanta. Hindi na rin siya amoy alak at amoy yosi.
<laughs> Napupuna ko nga, anak. Hindi na rin siya reklamador sa kanyang trabaho.
Lagi na rin niyang binabasa yung Biblia.
Abat, naku, malilintikan talaga sa akin yung papa mo pag nagpalit siya ng relihiyon. Mag-aaway talaga kami.
Bakit ka nagagalit sa akin?
Eh, paano? Dahil dyan sa Biblia, nagpalit ka na ng relihiyon.
Ang sabi mo sa akin, hintuan ko ang mga bisyo kaysa manghingi ng sigarilyo at pang-inom ng alak sa mga kabarkada.
Oo, sinabi ko nga yun.
Nang ganap kong makilala ang Panginoong Kristo bilang tagapagligtas ng buhay ko, naging kasabay rin ang pagtalikod ko sa mga bisyo.
Eh, kahit na, hindi ka pa rin dapat nagpalit ng relihiyon.
Hindi pinag-uusapan ang pagbabago ng relihiyon, mahal ko. Ang pagbabago ng buhay ang mahalaga. Simula nang magkaroon ako ng relasyon sa Panginoong Kristo.
Eh, alam mo naman, na kilala ang angkan namin sa simbahan. Mga lolohin at lolahin ko pa ang mga deboto sila sa poon.
Ang mahalaga, nakita mo ang aking pagbabago simula nang may nagturo sa akin ng salita ng Diyos buhat sa Biblia.
Huh? Bakit ako nasa aming simbahan?
Lani,
Sino ka po? Bakit mo ko tinatawag?
lumabas ka ng simbahan.
Opo, lalabas na po ako.
Hanapin mo ako sa labas ng simbahan.
Ho? Eh, ang akala ko po, nakatira ka sa loob ng simbahan. Bakit sa labas ng simbahan ko ikaw makikita?
Hanapin mo ako sa labas ng simbahan.
Panginoon, narito na po ako sa labas. Nasaan ka po ba sa labas ng simbahan?
Lani, gising! Nananaginip ka!
Ha? Ha? Hindi ko alam. Nananaginip pala ako. Akala ko, totoong totoo na.
Ang mabuti pa, sumama ka sa akin sa dinadaluhan kong fellowship.
Eh, alam mo naman isang simbahan lang ang pinupuntahan ko eh.
Ma!
Oh, tingnan mo. Nagising tuloy yung anak natin. Bakit, anak?
Masakit po ang ulo ko.
Leo, may sinat ang anak natin.
Mabuti pa, ipanalangin natin siya sa Panginoong Hesukristo.
Pag gumaling po siya sa pagpanalangin sa iyo, Panginoon, sasama po kami kay Leo sa kanilang simbahan.
Panginoong Hesukristo, naniniwala po ako sa iyong himala na pagagalingin mo ang aking anak. Ipinagkakatiwala ko po sa iyo ang kanyang karamdaman.
Brother Leo, mabuti naman at naisama mo ang buong pamilya sa ating fellowship.
Opo, Pastor. Si Mrs. pa nga po ang nagpaalala sa akin na huwag mahuhuli sa pagsisimba.
Mabuti pa ang misis mo. Ayaw magpapahuli sa pagsisimba.
Lagi po ako, Pastor, nauuna sa aming simbahan.
Nasa Biblia ang kahalagahan ng inuuna palagi ang Diyos. Brother Leo, doon nga pala kayo umupo ng misis mo malapit sa unahan.
Halika na, Lani. Doon na tayo umupo sa itinuturong mga upuan ni Pastor.
Mga kapatid, sa panahon ng kahirapan at mga pagsubok sa buhay, mas mainam na ilapit natin sa Diyos ang bawat kabagabagan na wari nagpapahina sa ating kalooban. Makikita natin ang gagawin na tulong ng Diyos.
Tumitimo sa puso ko ang naririnig ko sa pastor. Gumagaan ang aking kalooban.
Ang Diyos din naman ang nagsabi na siya ang Jehovah Jireh. Ang ibig sabihin nito, ang Diyos ang magsusustento ng ating pangangailangan. Siya ang dakilang pastol na palaging magtuturo sa atin ng tamang pastulan upang tayo maging maayos ang ating pamumuhay.
Mahal, nakita mo ba rito ang aking Biblia?
Ay, naku, nakalimutan ko nga palang isauli sa lagayan mo.
Akala ko eh, itinapon mo eh.
Eh bakit ko naman itatapon? Hindi mo ba alam, nagbabasa na rin ako ng Biblia.
Kailan pa?
Simula nung isinama mo ko sa inyong fellowship.
Ibig sabihin nito, lagi ka nang sasama sa pinupuntahan kong fellowship.
Aba, oo naman. Mas nagiging panatag ang aking kalooban sa mga naririnig kong mensahe.
Matutuwa si Pastor. Buo na ang aking pamilya na maglilingkod ng tapat sa totoong pagsamba sa Diyos na buhay.
Gumaling po ang anak namin ni Leo ng kanyang ipinagdasal kung kaya't iyon ang kauna-unahan kong pagsama sa kanyang dinadaluhan na aking dinadaluhan na rin ngayon. Ang panaginip ko po ay aking binigyang kahulugan na pinalalabas ako ng Panginoong Hesukristo sa nakagisnan kong pananampalataya at maging kaisa sa pinananampalatayanan ng aking asawa sa bagong relasyon ko sa Panginoong Hesukristo. Sa kasalukuyan, buong pamilya kaming naglilingkod sa Panginoong Hesukristo. Palagi na rin ako nagbabasa ng Biblia. Ang akala kong sabi-sabi noon na pwedeng makasira ng pag-iisip ang pagbabasa ng Biblia ay walang katotohanan. Ang pagbabasa pala po ng Biblia ay nagbibigay ng katiyakan sa mga nagtitiwala sa Panginoong Hesukristo. Purihin po ang Diyos sa kabutihan niya sa amin.
Sapagkat ako na Anak ng Tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naliligaw. Lucas 19:10.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Lani Capanay ng Dasmariñas, Cavite. Binigyang buhay nina
Nancy Lasarte,
Ariel Basas,
Jezreel Gallo,
Renz Ortiz.
Mula sa panulat ni Marlon Cruz, sa produksyon Jerry Peñalosa, sa pamamahala at direksyon Ding Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radyo TV, Agapay ng Sambayanan.
Sa pabago-bagong panahon, nauuso na naman ang mga sakit kagaya ng influenza o flu at influenza-like illnesses o ILI. Narito ang mga paraan ng tamang pag-iwas sa sakit na flu at influenza-like illnesses mula sa Department of Health Bicol Center for Health and Development. Una, magpakonsulta sa primary care provider sa mga rural health unit at city health offices para sa karampatang diagnosis at lunas kapag nakakaramdam ng mga sintomas ng flu o ILI. Karaniwan sa mga simptomas na ito ay ang pamamaga ng lalamunan, sipon, pananakit ng ulo, chills, pananakit ng katawan, panghihina, pagsusuka, at diarrhea. Ito ay